Ito mala-adobong putahe ng mga Ilonggo na minana pa sa mga Chino ang tampok natin sa Midnight Express ngayong gabi.
Pero ito, imbis na asim at alat, eh mas nangingibabaw yung tamis nito dahil sa espesyal na sangkap.
Oo. Parang asado na yata eh.
Oo nga. Tsaka medyo malagkit yun, di ba?
Mm.
Narito na si Mikael Daez.
Sinasabing matandang putahe na ng mga kababayan nating Bisaya ang humba. Maihahalin tulad daw ito sa all-time favorite nating adobo. Pero ang humba, orihinal palang putahe ng mga Chino at naipamana na sa ating mga ninuno. Galing ang salitang humba sa salitang Hokkien na hongma, nang ibig sabihin ay red cooked pork. Pangkaraniwang ginagamitan ito ng pata ng baboy na hinahaluan ng asukal, toyo, rice wine at spices. Pero ang mga Pinoy, hinaluan na rin ito ng saging na saba para mas bumagay daw sa ating panlasa.
Usually, sa Visayan region, niluluto nila na ginagamitan nila ng muscovado.
Una ko nalasahan yung tamis. Pag nag-reset na siya sa panlasa mo, malalasahan mo na yung cinnamon. Yung naalala ko rin kasi sa Humba, lagi rin siyang may saging. Normal ingredient rin to eh, no? And para sa akin kasi yung mga naalala kong putaheng may saging, iilan lang. Basically, Humba and arroz a la cubana and pochero. Kaya for some reason, tumatatak lagi sa akin yung mga putaheng may saging. Type na type ko siya and dapat niyo subukan. Kung sa adobo, alat o asim ang malalasahan natin, sa Humba, tamis at sarap ang malalasahan natin. <laughs> Ako po si Mikael Daez. This is Midnight Express. Good night, guys. Ingat!